Ayan, kasama ko po ngayon si Bombay. Pero high blood siya, nanenermo na naman siya. Ah, nagmemeryenda pa siya. Ubusin mo na yan, bayat di tayo papasukin doon. Ubusin mo na yan dyan. Ayan, nagmemeryenda pa po si Bombay. Pinapaubos ko muna yung kanyang meryendahan.
Ito, may pa akong sanggatos ko.
O, <laughs> Ang ganda ng
Alam ko sige mo, nararamdaman ko mo yan. Tapira mo si mga picture sa bagong may mga kapit akong kwarta.
ang ganda ng taguan ni Bombay ng pera sa dibdib.
Sanggatos lang yun eh.
Akin na at lalagyan natin sa bag. Dito muna sa bag at wala kang bulsa.
Okay, one ninety-five yan ah.
Palitan mo na yung hairband mo. Tapos matiin tayo ng damit mo para sa birthday mo. Sa sunod na bukas, birthday mo na. Kasi mangot ka pa. Mag
Yung bakit kita na kuya kainin?
twenty-one na ngayon. Oh, di ba? Dalawang, isang tulog na lang.
Nasa pang aga. Ay, okay.
Birthday mo na. <laughs>
Okay.
Ubusin mo na yan para makaalis na tayo. Dali mo na.
Kung ano ka kumagluwari din sana, gusto ko lang ano.
At hindi tayo papasukin pag may dala kang pagkain.
Hindi yan, di man man ako nagpaparalayas, tapos ngayon ito ka sa bago, di mo ako pinakakan. Sabi mo, dahil na ako makakakanta, may kakakanan kita.
<laughs> Excited po. Excited po kasi si Bombay.
Kaya nagagad lang ako sa pambakal kung ano, kaya nagugutom na maray na ako niya.
Sabi ko, maalis kami pag wala ng init. Eh ngayon, ang oras ngayon ay four thirty na. Gusto nyo, tanghaling tapat alas dose, mag-alis na kami kainit-init.
Sabi mo, pag sinasabihan mo ako yung ano, pag di ako maano, yaw lang ako duman sa araw ko sa may paratayo, hindi ko sa may ano.
Huwag ka pati magparakyat dun ba at mataas yun ha, pag ikaw sinumpong.
Ay, yun nga ako di ba mga taon na araw. Araw na naman lang ako yan.
Kaya nga, huwag kang magang-akyat dun at mataas yun. Hagdan pati yun. Dalian mo na! Ang islo mo mo pang magkain. Gagabihin tayo. Matingin tayo ng damit mo.
Itong burong na, ano, araw baga kayo ni ano, burong ai, naman sa araw, inaano ka?
Alin? Gamot saan?
Ano, araw kayo ni, di na pupundo, di na lian ng laman ng dungo ko, ning ano, minsan, pag ano, di ako nakakahinga, araw kayo ni, kaya minsan pag, uh, ano, gangsong ako sa kamot ko.
Hmm. Hmm. Madala ka lang.
Tapos pati asip ko ngunyan, nihirilog pati, garo araw din sa plema.
Oh, huwag kang magparainom ng malamig.
Hmm, yan, ini, ini, garo na babarahan naman ako dito sa may dungo ko.
Madala ka ng panyo para ano, singahan mo. Dalian mo na, boy. Ta anong oras kita makakahali? Dalian mo na.
Sobrang kalamig yan,
Kanina po, nagpunta siya sa bahay. Naghingi siyang meriendahan. Ano binili mo nung ano, meriendahan mo? Binigay ko sa'yo.
Pansit din ako, itong sa ano baga, sa, sinasabihan ta ka nang mabakal akong pansit tsaka arog kayo mo, tsaka itong batag na ano siya, pero itong dahil man prito, itong garo lang din batag na arog lang kay ano, itong karambal, itong garo baak-baak.
Hmm. Hmm, baka, turon, turon. Ah, ba ano yun? Baduya. Baduya. Papalitan na natin ang herban mo ha, kasi pangampas ko pa yan. Hubarin mo na yan mamaya.
Ano, di ako, di ako nakahali sa araw ko, naramdam ko sa ano ko, kailangan ako sa pambaka ng nagugutom na ako.
Oh.
Ta, maano na maray na ako na ako. Itong garo magaan-gaan na.
Mm.
Itong garo ng maayong laman.
Mm.
Itong garo maaluwas na din ata kulog.
<laughs>
Kung kaya nagagad na ako sa yung pambakal eh. Ay, dito nga binarakal ko na oh.
Pag ah, pag magaan pag magaan na pala ng tiyan, bay, nararamdaman mo wala nang laman ang tiyan mo.
Oo, yan, nabubusog-busog man ako niyan. Hmm, itong garo ka magaan kang taong dahil ka nagkakakan permi. Arog ka yan.
Ah, hindi ka kasi nagtanghalian kaya
Kaya itong dating daw sarabihan ako ng mga tao, dapat daw lagi akong ano, may pagkakan ako.
busog.
Tapos pag ano, mabakal daw nga niya ako.
Oo.
Kung kaya yan na, uh, ano na ako sa inyo.
Oo. Dapat hindi ka magampagutom.
Kung kaya yan nga, inagagad ako ng pambakal, nakakakan man akong pansit.
Mm.
Saka uh, mga arog kayo.
Mm. O, dalian mo na, ubusin mo na yan para makaalis na tayo.
Okay na.
Try mo daw, ano yan? Sige. Ipukpok mo sa kamay mo. <laughs> Yan na lang. <laughs> Yan na lang.
Ano, ano.
Natunog. Yan na lang, bay. Ano, yan na lang?
Hindi ko sa'yo mo.
Are, bigyan natin kay Onyok. Kasi wala naman tayong nahanap na bola ay. Yan na lang, no?
Nasa iba man daw pati ang mga nakalaang ano.
Dun oh, dun oh, sa kabila may bola. Dun oh, sa unahan, bay. Ayun oh. Oo na yan, bay. Akin na. Yan. Ito na po ang napili niya para kay Onyok. Yan. Ang pangpukpok. O, tara, dun tayo. Ayun, may mga bola. Kaso ang lalaki ay. Hindi naman pwede yan sa kanya.
Hindi ako makakuha.
Hindi yan pwede, bay. Kasi malaki-laki yan. Pang malalaki na yan. <laughs> Yun daw pong maliit. Pang ano man yan. Pang ping-pong ball yan. Dun oh, dun sa dulo, bay. Meron pa dun. Yan. Ano po si Bombay.
Ano mo, bubumbahan mo garo ang bola.
Ha?
Arog kayo, maliit lang garo pati ini, bubumbahan mo tapos may ikutan na oh.
May bubumbahan. O sige, pili ka, bay. Pili ka, bay, ng may ku ng kulay. Ayan, nakahanap po si Bombay. Ayan.
Bubumbahan ka lang muna yung arog kayo, sabi mo lang pati garo abolang arog lang kayo kapareho niya. Oh.
Oo, tara, okay na yan. Bubumbahan na lang natin.
Bubumbahan mo tapos oh yan na oh, yun oh.
O, tara, doon na tayo sa headband. Akin na. Picture frame yan, <laughs> boy. Wala tayong mapipili dyan.
Ay, mo, ano, mga
Mga mahal nga yan, bay. Doon tayo sa hikaw, bay. Sa hikaw, tapos sa herban.
Bibitahan kang mga ano, kung gusto ko sana paki kung pinapapili mo na baga ako, sabi ko may arog ka ini, tapos itong kung mabaka lang mo ng tangkay na arog kayo, di itong mapili kitang bibiri-bibihan ta.
Oh. O, sige, bay. Magkuha ka niyan, bay. O, sige, magkuha ka niyan at mapabitin tayo.
Tapos itong gusto ko may pakawat nga ni arog kay ito, mabuka ba kaya ng arog kay ni baga o.
Yan. <laughs> Oh, baka masira. Oh, yung isa ang kuhain mo at sira yan. Yung isa. Yan, gusto daw po ni Bombay may pabitin. Sige, magpabitin tayo. <laughs> Yan, magpili kayong hindi sira.
Iyo, kasama
Yan, dahan-dahanin mo lang. Yan, sige, bukayin mo.
meron din baga kaparing kaarog kayo ni.
O, sige, okay na yan, bay. Sige, tiklopin mo na. Dahan-dahan lang yung pagtiklop. Anong lalagay mo dyan, bay?
Itong mabili tayo mga candy, tapos yung malalaki-laking, hindi man malaking masyadong mga chicheria din.
O. O.
Ganyan. Tapos itong patalian tadigdi.
Ganon.
Itong dati bagang nakiki-birthday akong arog kayan, itong may mga bit-bit din baga ko.
O, sige, mapabitin po si Bombay sa kanyang nalalapit na birthday.
Tapos ano din itong sa, sa, ano baga sabi mo sa kuya, gagawin mo talagang ano, itong ano, tapos malayas kita, uwi niya niyo, naglayas man kita, pinapapili mo na ako. Di ibig sabihin, itong babakalun ta na lang, itong kailangan dyan, itong pakakawat talaga, ano,
Tara, dito tayo. O, dito tayo, bay. Dito naman tayo, bay. Dito, kasi, oo, mabilin.
itong argo ito may mga candy. Tapos ito may pa, kung ano, marami-raming candy man, yung mga ano lang, itong babalot, tatatali ta na lang.
Mm. O, sige.
Tapos ang plastic, itong arog din sa plastic baga sako.
O, sige, sige. Doon na tayo, doon na tayo sa ano.
Arog ka ito. Itong iniinuman ko kaso bago arog ka itong plastic.
O, sige. Sige, sige. Diyan na tayo sa unahan.
Ako mabalot-balot.
Ano naman?
Ako mabalot-balot tapos ayusin ta at yan.
Ay, oh. <laughs> Excited na ako si Bombay.
Itong tatalian ta na lang din.
Gusto niyang, gusto niyang ayusin na mamaya. O, bay, anong, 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 ano mo? Anong, ilang taon ka na nga? twenty-two?
Oo. Din sa taas.
Ay, dito, oh, dito, oh. Dito may happy birthday. Dito, hanap kang, ayan, oh. Ayan, hanap ka ng ano. Ayan, naghahanap po siya ng ano niya, happy birthday. O, nine man yan, bay. Nine man yan.
Hmm.
Hindi ka man na nine.
Hindi, iniling ko lang kala ko pang ano lang din sa tapos arog kayo yun. Ano ining lobo?
Malobo ka pa, bay? Bukas na tayo malobo para bu ta twenty-three na natin papalobohin. Kasi pag pinalobo natin yan bukas, baka magpurutukan na yan.
Di, arog kanino, baka lang kita, dahil paano mo na din bubumbahan.
Ha?
Arog kayo, kung sa aga na lang kailangan tayong bumbahan.
O, sige, bay. Kuhain mo na yan, bay. Yan. Ayan po na.
Mapaano man baga kita sa mga aki, tatawan taman arog kayo ni.
O, patingin ako ng lobo mo.
Oo.
Ayan, gusto daw niya lobo.
Maliliit lang din, tumubumbahan talang padakula-dakula.
Yan, sige, okay na yan. Halika na dito. Ayan, tas kuha.
Ano ini kandila?
Hindi, dito, oh. Ayan, oh. May number. An, ilang taon ka na?
twenty-two baga.
O, maghanap kang ano dyan.
Tapos ang ka-birthday man ng number, number lang, kasabay ng edad ko.
O, sige, maghanap ka dito ng ano, dal- dalawang two.
Hmm.
Yung gusto mo.
Ano yung number? Hmm.
Dalawang to kasi twenty-two ka, ilalagay natin sa cake.
Iyo, iyo, alam ko man kasi lang, kala ko ang ano din sa itong ilan ang ano mo, kailan ang birthday mo, twenty-three.
Ayan baga, oh, twenty, twenty, hindi. Yung edad mo ang <laughs> ilalagay yung, akala po niya.
Ay, twenty sa may ano cake ko. Oo.
Oo, akala po niya ang ilalagay sa cake, edad daw niya. Ay, yung birthday niya. Yung edad mo, ay maghanap ka na.
Dahil mo na muna yan, ano sa ano, bisaga ta na lang ano, bumbaluan.
Oo.
Tapos uni ang mga kandila o wala.
Hindi dyan, bye!
Ano ba ba ulingon mo yan?
<laughs> Ano ba?
Kandila baga, o itong papaanuhan mo ako, itong na kandila din bagang nakaano din.
<laughs> Yan daw po ang kandila niya. I- ibig sabihin, twenty tong ganyan. Ha?
Parang baga, di, ibig sabihin, itong ano,
<laughs> Sabi po ni Bombay. Ah. Yan daw po ang kandila niya, oh. Hindi yan ang kandila pag na-birthday. Ito, oh.
dai, arog ka niya, ikala ko itong malaag ka din lang ng number na arog ka yun. Tapos itong pag ano mo sa cake mo, itong may kandila din.
Hindi. Yan, oh, kandila na yan. Masi, may, may sindi na yan. Ayan, magpili ka na ko ng twenty-two dyan, bay. Akala po ni Bombay yung gantong kandila, oh. Ayan, pili ka na dyan. Kuha kang dalawang ganyan. Yan. Kasi baga twenty-two ka na. Yan. Yan, okay na yan. Dalawa lang. O, tara na, doon na tayo sa headband. Kapitan mo na yan at oh. Kapit ko na. Akin na. Ayan, nagkuha po siya ng twenty-two.
Dapat kasi akong ano, mahirap ba din maanuhan pa yan.
Nang ano pa, bay? Ano pang request mo? Pili po siya ng headband na susuotin niya para sa kanyang birthday. Ay! Ganyan na naman, pang bata na naman yan, bay.
Ay, di ba yun, maganda din ba kulay mo?
Huwag nang ganyan. Dapat iba. Iba naman.
Dapat ka pa rin lang sa arog ko kayo, iba mo na kulay.
Yun o, yun o, yung kulay blue. Yun o, yun ba yung, yung nasa dulo, yung may sungay.
Ano?
Ayun o, yung may bilog-bilog, yun o. Oo.
Ayan.
<laughs> Ayaw daw po niya. <laughs>
Kulay ko, itong maganda-ganda lang pa kayo.
O sige, kuhain mo na. Gusto po niya yung pangbata na pink. Yun.
Kapatid lang kami sa arbo kayo.
O sige, kuhain mo na. O sige na, kuhain mo na nga.
Ano yun?
<laughs>
Ano, itong gawin mo na siya, o tapos ano siya.
O sige na, kuhain mo na nga kung yan.
Kung magpaparoon ko sa akin, ang pa rin.
<laughs>
Maganda magbagay, ako na yung kulay ko.
Yun na lang kayang isa. Sige na, kahit ano na dyan, kung alin gusto mo. Ayaw po niya ng pandalagang headband.
Ano, ano muna, ano, itago ka na muna yun.
Gusto niya pambata.
Ganyan muna hanggang sunod ka, Isa, sunod na araw, uwi na ini okay parang gano'n ako ngayon.
Oh, sige, sige, sige. O, ano yan? Babayaran mo pa yan.
Tama ng baga, oh.
Babayaran mo pa yan. I-try mo kung kasya. Ayan po, itatry ni Bombay ang kanyang pambatang headband.
Pa, salamin ko ito dun sa ano dun. Okay.
Ayan na, may salamin doon sa kanto. Dyan, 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 yan. <laughs>
Ano,
Oh, ano, sakto?
baga pag
<laughs> Gusto niya po talaga pambata. Ayaw niya ng pandalaga. Okay na yan, bye. Sige na.
tama ng baga ako ngayon.
O, kunin mo na. O, sige, okay na yan. Mahilig po talaga siya sa mga ganyan. Ganyan. O, kuhain mo na yun.
Hi.
Sige, kuhain mo. Ay, hindi naman yun hikaw eh. Ano yan? Ang clip yan.
Yung ano, tinutuklo ko lang paarog siya kay ano, oh, di ibig sabihin itong pahals na dito.
Hmm. Ayan na, inabot na po kami ni Bombay ng ulan. Salubong niya daw. Alin? Ha? Salubong mo? Na-high blood po si Bombay kasi biglang umulan, ang lakas ng ulan sa labas. Sabi ko, umuwi muna kami.
Oo!
Sabi, sabi po sa akin, kuwasa ta, kanina may gusto, kanina ayaw daw ng mainit, minyan daw nag-uulan na. Lubong ni Ate Bay mo, high blood si Ate Bay mo kasi nag-ulan.
Ay, may pampukpok na sabi!
K J kasi yung ulan. Ayan, meron pa siya dyan, ano, basketball.
Pag-aga!
Ayan, binili yan ni Ate Bay mo. Oh, wow. May pasyuta na ng ball. Mm, oh, palubuhin mo na daw. Oh.
Pampukpok daw!
Oh.
Pagmata ka na!
Yes. Yes. Na-high blood po si Bombay. <laughs> Na-high blood po si Bombay. Kasi hindi natapos yung pamamalengke namin. At maulan. Sobrang ulan.